Hi guys, good morning. Magluluto ako ngayon ng pritong manok. Hmm. Hiwain ko lang to guys sa buwan, kalahati lang aking lulutuin. Ito na guys, na-chop-chop ko na ang manok. Timpla na natin guys.
Lagyan natin guys ng paminta. Ayan, pamintang durog guys yung aking nilagay para mas malasa. Dagdagan natin ng isa pang kutsara para mas, mas sumarap. Ito guys ay Knorr chicken cubes na dinurog ko lang guys. Ihalo lang natin dito para mas lasang malas-malasa tong ating fried chicken. Ayan, haluin lang natin itong mabuti hanggang sa matunaw yung Knorr chicken cubes. Lagyan natin guys ng one fourth cup na cornstarch. Ayan, haluin lang natin to. And then, lagyan natin ng konting oil. Ayan. At saka, haluin ulit. Ayan. After nito guys, ay lagyan ko ulit siya guys ng one fourth cup na cornstarch. Ayan. Bali, ano guys to? Um, tatlong one fourth cup na cornstarch. Ayan, dahil sa isang kilo, ay isang buot kalahati itong manok. Ayan, kasya na to. At lalagyan ko siya rin ng crispy fry. Ayan, natatabangan kasi ako guys kahit may minor chicken cubes na to. Ayan, kalahati lang din naman guys yung ginamit ko sa ano, sa manok. Ayan, iprito na natin to guys. Ready to fry na tong ating chicken.
Ayan, mainit na yung mantika. Yung chicken. Ayan. Habang nagpiprito ako guys ng chicken, magbalat tayo ng sayote. Ayan, after balatan guys, hiwain na natin. Ganito lang guys ang aking paghiwa sa sayote. Hiwain lang natin ng ganito. Para pare-parehas siya. Ayan. Hiwain lang natin sa gitna. Ayan guys, nahiwa ko na din at nahugasan. At saka nag-prepare na rin ako dito ng samya. Mag-gisa na tayo. Mag-gisa na tayo guys. Ayan, ito guys ay giniling na baboy, taba ng baboy, sibuyas, saka bawang. Lagyan natin ng kaunting asin. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto. Ayan, lagyan natin guys itong sayote. Ang dami ng apat na piraso. Pero pag naluto to guys, kaunti lang. Mukha lang siyang marami. Takpan natin guys. Yan guys, medyo luto na yung ating sayote. Lagyan natin ng oyster sauce.
At saka paminta. Haluin lang natin to guys. Hindi na ako naglalagay ng tubig pag nagluluto ako ng gulay. Basta mahina lang yung apoy, nagtutubig naman yung ano, yung gulay. Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Hmm. Ayan. Konting ano lang to. Luto. Mga one minute lang guys, or two minutes. Okay na to guys. Lagyan natin ng bell pepper. Ayan. Gusto ko kasi may bell pepper guys kasi mabango at saka mas malasa. Malapit na rin ako matapos. I-double fry ko pa itong chicken. Ito guys, yung chicken. Ayan. Ang dami ko na naluto. Double fry na natin guys yung chicken. Ayan. Para mas crunchy. Ayan. Itong nauna, tanggalin na natin to kasi double fry na to. Ayan. Yung mga luma kasi guys. Yung naunang naluto, yun ang i-double fry natin. Ayan, okay na to guys. Tapos na ako guys magluto ng aming tanghalian. Ito yung chicken, fried chicken at saka sayote. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching. God bless.